Nakakalungkot mang isipin na yung pinuhunanan ko ng mahigit 100,000 ay mawawala at iiwan na namin ng tuluyan. Pero sa umagang ito, nawawala yung sobrang panghihinayang ko dahil sa araw-araw na senaryo pagka-uwi namin sa tindahan galing sa bahay. Ang senaryo kasi kada umaga, yung mga motor, yung kulong-kulong at kung ano pang sasakyan, nakapark talaga yan sa harap. Tapos kailangan pa namin silang kausapin para tanggalin yung sasakyan nila at kung saang lupalop man sila pumupunta ay kailangan pa namin antayin bago kami makapag-open ng maayos. So ganito kawalang respeto yung mga tao dito na kahit alam nila na sa umaga magbubukas talaga yung tindahan, talagang ihaharang nila yung mga sasakyan nila. Maliban pa dyan, sobrang walang kwentang kausap yung may-ari ng tindahan na to, kaya okay na okay na na aalis na kami. Lalong-lalo na kasi ang nahanap naming pwesto ay mas sobrang komportable kami kumpara dito. Basta habang may buhay, may pag-asa, kaya laban lang.